We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the truth may come as a surprise that with you I feel alive. You'll be the last one I think about. We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire.
Yeah.
I want you to know that every time you're away.
Magandang hapon mga idol. So, ibang adventure tayo ngayon. Magka-camp kami ni Madam dito sa El Cielo Vista. Dito sa Datu Salumay. Yun, yung mga kuha natin, doon tayo mamimili. Kanina umulan kaya tumigil kami. Grabe, paiba-iba kasi yung weather dito. Minsan maaraw, tapos ang bilis magbago. Minsan uulan na naman. Kaya dito tayo mag-adventure ngayon mga idol. So ano pa ginagawa natin? Baba tayo. Nangangamoy na ang durian. Bumili kami. <clears throat> Grabe, dito sa, tayo sa baba. Elevated ba? Masyadong ano, matarik. Tapos, ayan, magiging tulugan natin mga idol. Tapos literal na nandito tayo sa cliff. Oh, lalim, di ba? So ito yung magiging adventure natin ngayon. Sana lang hindi umulan. Durian. <laughs> Mm-hmm.
Mm. Tamis. Binili namin sa Kalinan kanina. Tamis siya. Sarap.
Hindi siya madilaw.
Mm. Kala ko nga dilaw eh.
Ibang variety.
Wala daw puyat. Hindi pa hinog yung mga puyat nila. Bigla namang umaraw. Ang ganda na ng ano kanina. Kulimlim na. Pero kanina, lakas ng ulan. Maganda talaga mag-camp dito sa ano, sa Buda, malamig. Dinner time! So magdi-dinner tayo. Ang ulam natin is adobong labong. Iyan o. Tapos tilapia. Tilapia. <laughs> Prinito na namin dun yan kasi pag dito pa nakakatamad na. Dapat dito relax relax na lang. Kaso parang uulan na. Kaya mag-dinner na tayo. Time check tayo, four thirty pa lang. Pero ang bilis talaga magbago ng ano dito. Ng ano ba tawag nito?
Bilis.
Panahon.
Ulitin mo.
Bilis talaga magbago ng klima dito ba. Kanina umaaraw lang, ngayon parang uulan na naman talaga. Pero yun yung maganda eh, adventure talaga, exciting. Sana lang hindi tutulo yung ano tent para hindi mabasa yung mga gamit. So ano pa hinahantay natin mga idol? Tara, kain. Mmm, sarap. Ito masarap to eh, kahapon pa to eh. Labong, sarap. Mmm, niluto ni Madam kahapon. Yung kanin, nag-order na kami do- dito. Mmm, sarap. Sarap mag-relax sa nature talaga.
Umulan na! Sleeping time. Tulog na tayo mga idol. Kita-kita ulit tayo bukas. Good night. <laughs> Kaso lakas ng ulan, nabasa ata tong higaan. Ayan. Good night. Yeah. Good morning mga idol. Maulang umaga dito sa campsite.
Tulog. Ay, hindi pala doon sa may ano, U R. Ang bilis mawala yung foggy. Sa kabila, ang dami, ang dami. Doon. Ay, butas. Tara. Balik na doon kasi umulan. Breakfast in bed. Maliit yan. Ay, alam ko na yung bakal. Kape, kape. Pupunta. Eh, ang, ang breakfast natin mga idol, tapsilog at saka bangus silog. <laughs> Yan ang breakfast na. Kasama na sa package yun. Okay na. one five na maulan. Pero sa one five kasama na lahat, yung tent, pati yung higaan. Wag, hindi lang kasama yung chair. Ang chair is ano, seventy-five ang rent. Kaso hindi ko rin nagamit kasi umulan nga. Sarap sana upo-upo dyan eh. Panoorin yung Sea of Clouds. Kaso maulan talaga. Ganyan talaga. Adventure gani. So, let's eat. Kain muna. Uh, piliin pa rin natin yung maging masaya mga idol. Kahit na maulan, masaya pa rin. Yan ang mga piliin natin. Pagiging masaya parati. Mainit. Kain na tayo, kain. Yung sausawan. May ulam pa tayo kagabi.
Ay, labas mo.
Bangos. Hindi naubos.
Hindi yung bangus.
Ay, kaya, kaya. Hmm?
Sumobra naman yung ano idol, Sea of Clouds. <laughs> Puting-puti na lahat. <laughs> Wala ka na makitang bundok. Grabe oh. Wala na. <laughs> Wala ka na makitang bundok.
Pero saglit lang to, saglit lang. Mawawala ulit yan mamaya. Magkumpul-kumpulan ulit yan. May ilog doon sa baba eh. Lakas ng tubig. So hanggang dito na lang ulit mga idol. Kita-kita ulit tayo sa susunod na adventure natin. Mm, secret ulit. Titignan natin kung ano ulit yung pupuntahan natin. So bye-bye mga idol. Salamat sa suporta. Peace. Bye-bye. <laughs> Nasobrahan na yung sa ulan.
You will be the last one I think about. The last one I think about. Mm. Oh, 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 oh.